Kain. Nag-ano lang ako guys. Ano ba to? Pinakuluan ko lang. Kaon tayo. Pagkatapos mag-exercise, kakain. <laughs> Kailangan mag-exercise ay. Lalo na patanda na. Pero good thing, wala akong high blood. Kaso tumaas yung triglyceride ko. Parang marami akong sugar. Kaya, kailangan maglakad. Aroy gahi pamanisa. Mga putol man pud atong ngipon ani eh. So kamo diha guys. <laughs> Sorry. Nakain na ba kayo? Kain. Nanonood na naman ako ng balita. So grabe na naman yung ano no. Alam niyo nagkaroon din yan dito sa ano eh, sa Hong Kong yung H I V na yan. Ang H I V pala pag lumala maging AIDS, ganon. May nagkaroon yan dito, dumadami din dito dati. Hindi ko lang alam ngayon. Kaya ano, dapat yung mga kabataan ititest yan. Ititest yan lagi. Di ba yung nag-aaral? Kasi ako dati, nag-aral ako, drug test naman. Pero parang ano eh, lahat yata ng college ngayon nagda-drug test. So dapat ganun, ititest yung mga bata. Para wala silang kawala. <laughs> Ganon. Aray ko gagahi. Oy. Kaya ang hirap.
Ano nang nangyayari? Marami pa yung mga lalaki. Kaya ingat-ingat. At saka dapat yung papasok ng ano, Pilipinas, dapat may drug test, ay drug test. Drug test din. <clears throat> Pati yan, H I V test. Ganon. Para hindi, dadami talaga yan. Kinakain ko yung buto. Original pa naman yung ngipin ko. Binunutan ako ng ngipin. Dalawa lang yung dulo. Wala naman sira yung isa. Yung isa sira. Pinabunot ko lang kasi parang ano, nagbabanggaan yung ngipin ko. So, ayun lang siya guys. Ano ba yung kwento ko? Eh, may kwento ba? Sana kumain kayo din. Kain din kayo. Kung ano-ano na. Mahirap kasi mag, mag-vlog guys, no? Na kumakain tapos di ka nagkukwento. Ka ay ko. Kasi hindi naman siya S S, ano ba yung S M, S S, S M R ba yun? A S M R. Wala naman akong microphone. So magkwento na lang ako. So, depende na lang yung <laughs> depende na lang yung manonood. Ako guys ngayon, hindi na ako ano masyado sa YouTube. Ay, napapagod ako. Kung sino na lang yung pupunta, babalikan ko. Pero yung hindi talaga nanonood, mabuti pa nga yung ibang lahi dyan nanonood, alam niyo yung kinakain ko. Yung iba, sus Ginoo ko. Five, five minutes. <laughs> Video ko. Tapos yung sa kanila sobrang haba. Tapos hindi naman ano, alam niyo yun, iba yung sin-, alam niyo, yung mga ano ko guys, pang tricks yan, yung mga title ko. Kaya alam ko yung hindi nakikinig at saka di nanonood. <laughs> Pero wala ako niyan. Okay lang sa akin. Tatawanan ko lang. <laughs> Pero alam ko talaga. Ga- ganyan pa yan nung unang panahon. Siyempre sa tagal ko na sa, sa YouTube. Dahil nagmamadali. <laughs> So hindi talaga friendship yung gusto ng mga ganon. Okay lang naman na ano, i-background mo na lang. Sabihin mo, di ako nanonood.
E ano na lang to. Background na lang. Piniplay. Yun, maganda yung honest. <laughs> So, yun lang siya guys. So, thank you pala, no? Pero nahiya talaga ako dito sa member ko eh. Sa isa kong member, nahiya ako. Hindi naman niya ito marinig. <laughs> Pero gusto ko nang tanggalin. <laughs> Gusto ko nang tanggalin yung member ko. Ganon. Kaya ayaw ko namang mainsulto kasi nagbibigay nga siya. Kasi minsan dati, tanggal, kitanggal ko yan. Kasi babalik sa kanila, magugulat sila para namang maayos naman si member. Kaya, shout out sa may mga apam. Mahalin natin yung mga asawa ng apam. Huwag yung apam nila. Bad yun. <laughs> So, hanggang sa muli, ang haba na ng video ko.